Narinig mo na ba ang tunog ng pakpak sa gabi? Hindi tulad ng ibon. Hindi rin parang paniki. Kundi mas mabagal, mas mabigat. Parang hindi lang lumilipad, kundi may hinahanap. Ito ang kwento ng Lola Cora ko nung ako'y labing apat na taong gulang. Noong panahon pa sa probinsya, sa Iloilo, kung saan ang dilim sa gabi ay totoo at ang katahimikan ay parang may tinatagong lihim. Sa maliit na bahay kubo nakatira si Lola. Walang kuryente, lamang ay gasera at pananampalataya. Isang gabi, bandang alauna ng madaling araw, nagising si Lola sa iyak ng aso nila, si Kuto, na para bang may kinatatakutan sa ilalim ng sahig. Tapos may narinig siya. Hindi orasan, hindi rin butiki. Tik-tik. Dahan-dahan siyang bumangon. May nararamdaman siyang kakaiba. May gumagalaw sa bubong. Sumilip siya sa siwangang ng dingding. At doon, nakita niya isang mahabang payat na anino sa ibabaw ng bubong. Hindi ito tao. Hindi normal ang kilos. Iba. Tinawag niya ang kanyang ina. Pero gising na rin pala ito. Hawak ang rosaryo, nanginginig. Aswang, ang bulong ng kanyang ina. Huwag kang gagalaw. Huwag kang magsasalita. Lalong lumakas ang tiktik, pero mas lumayo ang tunog. Ibig sabihin, mas malapit na ito. Nanatili silang tahimik. Nagdasal. Paulit-ulit ang ama namin. Biglang tumahol si Kuto. Malakas. Sunod nito, isang malakas na lagapak sa bubong. Tapos, katahimikan. Kinabukasan, may bulungan sa barangay. Isang buntis mula sa kabilang baryo, pitong buwan ang tiyan. Natagpuang walang malay. Wala na ang bata. Walang dugo, walang sigaw. Bukas ang bintana. Malamig ang hangin. Tinanong ko si Lola. Lola, totoo ba talagang aswang yon?
Tumingin siya sa akin. Matagal, malalim. At ang sabi lang niya, "Minsan, ang paniniwala ang siyang proteksyon mo. Kapag napadpad ka sa probinsya at may narinig kang kakaibang tunog sa gabi, huwag kang titingala. Huwag kang magsasalita. At higit sa lahat, huwag mong kalimutang magdasal."